Okay, ito, magandang araw mga kabajaj, no? Gabi na nga pala. So ito, meron na naman dito isang problema, Bajaj Maxima Z, no? So blackout lahat. So walang power yung panel, no? So ayan, kapag inon mo ang susi, blackout. So ganito ang gagawin niyan mga kabajaj, no? So ayan, pag inon mo ang susi niyan, eh blackout yung panel niya at ayaw mag-start. So ganito gagawin nyo. Unang-una nyo pupuntahan itong fuse box dito sa ating main, no? So ayan, ah, kung napansin nyo, eh, meron na siyang dugtong, no? Nawa, naka-wire to wire na. Ang fuse nga, box nga pala nito, yung main, eh nandito sa malapit sa kanyang relay, no? So okay naman, goods, may power siya, no? So may supply yung kabila ng fuse. So dito itetest natin yan, no? So naka-wire to wire na siya. Malamang sa malamang pinagdugtong na to. So ayan mga kabajaj, no? Napansin ko may corrosion na yung kanyang socket. So kaya winire to wire siguro. So ayan, tetest natin itong dalawang wire na to. So walang power, no? So ayan mga kabajaj yung problema niya. May power yung fuse pero dito sa linya walang power. So ayan yung problema na dapat natin solusyonan, no? So ang gagawin nyo dyan, ito yung ating
May contact siya.
fuse box, yung thirty amperes yung main. May power ang fuse, so walang problema. Ibig sabihin, hindi nagko-contact, no? Hugutin niyo ang fuse at i-check niyo ang fuse, no? So ayan mga kabajaj, wala namang problema sa fuse at buo naman. So ang problema nandito sa kanyang pinaka sinusuksukan, no? So ayan mga kabajaj, kaya hindi nagbibigay ng supply yung kanyang main, no? Yung thirty amperes. So ayan mga kabajaj, ang gagawin natin dyan, eh, ayusin muna natin yung pagkakadugtong niyan. So subukan natin palitan ng panibagong fuse. So ayan mga kabajaj. Okay mga kabajaj, no? Nilagyan natin ng ten amperes na fuse. So ayan, nagka-power na. So ibig sabihin na may problema yung pinaka-fuse lang, no, mga kabajaj. So itong pinaka-fuse na may problema, may power siya pero hindi siya nagko-contact na. So hindi naman siya putol, ang problema lang niya ay eh, medyo corrosion na, oh. Medyo makapal na yung kanyang corrosion, no? So ang gagawin natin dito, lilihahin natin para magkaroon siya ng contact kabila, ano. So yun yung naging problema niya, kaya ayaw umilaw yung panel board niya, kaya hindi nagko-contact at ayaw umandar. So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, kung wala kayong pamalit na fuse o wala tayong pamalit dahil gabi na. So ito, uh, gagawin natin, lilihahin natin yan para gumanda yung contact niya mga kabajaj. Hindi naman siya putol at goods pa naman. So uh, kaya hindi lang siya nagkaroon ng contact, eh corrosion na yung pinaka-fuse. So ayan mga kabajaj, yung mga simpleng idea, no? So kapag ka nga pala Bajaj Maxima Z at saka yung mga facelift edition, ang um, main fuse niya nandito sa relay, no? So ayan mga kabajaj, no? Nandito sa mismo relay, yun yung pinaka main fuse niya, yung thirty amperes. So yun yung mga simpleng idea natin kapag ka ganito nangyari sa inyong unit. So ayan mga kabajaj, nagkaroon na ng contact, no? So ipapa-start din natin yan.
Yan, ito lang yan. So, yan.
Ayusin natin yan.
Okay, mga kabajads, no? Fuse lang yung naging problema niya mga kabajads, no? So ayusin na rin natin yung pagkakadugtong nitong pinaka main niya, yung main supply, no? So dahil hindi maganda yung pagkakadugtong, eh, ayusin na natin at lalagyan natin ng kamats ng wire ng main supply, no? So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea kapag ganito nangyari sa inyong unit na blackout yung inyong panel at ayaw umandar. So check nyo yung fuse, no? So yung pinaka main fuse, at malam at mas maigi yung meron kayong test test light para matest nyo yung supply niya. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng tips natin. Uh, Bajaj Maxima Z at saka yung Phase Definition. Ang kanyang main fuse ay nandito sa kanyang relay, no? So andyan yung thirty amperes na uh, kanyang fuse, no? So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea natin. So iayos lang natin itong pinaka supply, no? Yung mga wire. So ayan mga kabajads, okay na yung unit ni customer. Ginabi na si customer dahil sa dami natin ginagawa kanina, no? So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea natin kapag ganito ang nangyari sa inyong unit na na-blackout yung inyong panel board at ayaw umandar, no? So check nyo agad yung pinaka main fuse doon sa malapit sa relay, no? So doon sa mismong relay. So ayan mga kabajads.